Good day everyone again. This is Kuya SMB Vlog. Bago natin ipagpatuloy ang ating pag-uusapan, please don't forget to subscribe this YouTube channel, Kuya SMB Vlog. Ngayon mga ka-idol, ating pag-uusapan, magkakawatak-watak na ba ang supporters ni Mygz Molino dahil sa Team Palaboy? Yan po ang ating pag-uusapan ngayon, punto per segundo. So alam naman natin, mga ka Mygz Molino team, na atin na lang balikan yung mga nakaraan dahil hindi talaga maiwasan na hindi magkaroon ng issue ang isang community. So, ikumpara na lang natin noon yung nangyari sa Mamigs. May nagawa bang magandang halimbawa, magandang resulta ang nangyaring kaguluhan ng Mamigs noon? Nagkakawatak-watak dahil sa sariling interes ang pinapasok nila dito. Naiintindihan naman ng karamihan o unawaan ang nangyayari sa community ng Mamigs noon. Pero sinamahan ito ng sariling interest, why nagkaganon grabe yung kung grabe yung bagyo, yung issue, yung gulo sa loob ng Mamigs noon na why nagkakawatak-watak. Okay? Dahil din sa Palaboy team. Dahil pinagtatanggol nila noon si Mygz Molino dahil sa mga anik-anik na issue na binabato ni Opperman na laban kay Mygz Molino. So kami, yung mga legit ng Mamigs noon, na mga vloggers, siyempre kung noon nakikita namin yung tama is parang doon kami kumakampi kasi doon ang tama eh. Ang point lang naman na sana ng karamihan, dapat nagpapalabas ng mga issues to prove na may mga pruweba na totoo yung mga sinasabi. Okay? Tapos sinabayan pa ng mga charity, kwarta, even me, na nadamay din dahil sa issue. Okay? Hindi talaga maiwasan. Kaya nga sabi nga nila na wag na kayong pumasok sa social media kung mahina ang sikmura mo. Dahil tatalunin ka talaga. Dito palakasan ng sikmura, dito pakontra bahala na la. Ganon dito sa social media. So wag po tayo magtaka kung bakit nangyayari ngayon si Mix, nangyayari ngayon ang team ng Kabunsuan. Okay? Dahil po sa hindi pagkakaunawaan ng mga iba't ibang grupo under ng ni Mygz Molino. Actually, for me, hindi yan problema Alang-alang kay Mygz Molino regarding po doon. Kasi alam naman natin na siya ang founder. Kung umalis sila, di umalis sila. Kung magdala sila ng tao, di dalhin nila. Okay, ang importante na may naiiwan pa, ano, na sumusuporta kay Mygz Molino. Hindi talaga maiwasan, ha? Ang kailangan lang ito mga supporters ni Inang Kabunsuan ni kay Mygz Molino, pag-uunawa. Pasok dito, labas dito. Yun lang, that's it. Kasi kahit naman sa loob ng bahay po ninyo, gaano man kabait ang mga kapamilya nyo, kasi bawat sa isa sa atin may kanya-kanyang pang-ugali. Lalo na kapag kwarta ang pinag-uusapan. Dito, we go back our community ang Mygz Molino. Nagkakagulo-gulo yung mga grupo. Ha? Dahil sa pride ng bawat isa, dahil sa selos, palakihan sila ng bigay kasi hindi sila nagpapatalo. Dapat lagi silang magwawagi. E ngayon, siguro, dahil may mga anik-anik na ng mga tao na medyo mas nakakaangat sa kanila, na parang nasasapawan yung pangalan niya, ito na nga nangyari ngayon. Okay? But actually, marami naman sponsors. Noon, ang Mamigs, marami sponsors ang Mamigs noon. Yung charity ni Mygz and Mahal, marami. Tapos nagkaroon to ng issue. Tapos ngayon, dahil sa issue, nagkawatak-watak na ang Mamig dahil may kanya-kanyang opinion bawat isa. May nakuha. Then ano, ang iba sa mga charity, di go. Pero take note this, mga ka-idol. Lagi na sa put in your minds na kung hindi dahil kay Mygz and Mahal, wala tayo ngayon dito sa community na ito. Ano na lang siguro, the best way is pag-iintindi, pag-uunawa, pagpapatawad ng bawat isa. Marami dyan nakagawang kasalanan sa akin dahil grabe siya gumawa ng kwento na masiraan ako. Pero pinatawad ko na siya. Pinasa Diyos ko na siya dahil sa kanyang mga ginagawang content sa akin na paninira kay Kuya SMB. Pero pinatawad ko na siya dahil wala naman akong magagawa. Kung yan ang paniniwala niya sa akin, ay di, okay, fine. Buhay mo yan, hindi ang buhay ko. Okay? Ganun lang po dun, ano, mga ka-idol. Ang hopefully sana, kung ano man ang magkaroon ng issue ngayon regarding sa charity, no, madepende na lang siguro yan kay Mygz Molino kasi he is founder of this community. Ganun lang. Kasi kung ano mangyari, halimbawa kung manalo kayo, kung totoo man, ay mapapala.
Ano na kayo, matapang na kayo kasi kayo ang nanalo. Natalo si Mygz Molino. Ganun ba ang gusto niyo mangyari? Di ba? Hindi walang sigurong luluhod na ugat sa mga dahon. Ang dahon talaga ang malalaglag doon sa malapit sa ugat. Hopefully, <laughs> maintindihan po ninyo. So, alam naman natin si Mygz Molino ang ugat ng puno na ito. Si Mygz Molino ang ugat ng puno na ito kung saan nag-boom. Nandito tayo sa taas. Because of Mygz Molino, nagkakilala tayo bawat isa, nakilala niyo si Kuya SMB. Nakilala niyo sa Kuya SMB in a good term noon, tapos medyo tumahimik dahil sa mga anik-anik na fake news ng mga ibang vlogger dyan na binabato kay Kuya SMB. May napala ba sila? Wala. Ang iba nga dyan, ngayon kinakain na nila. Na totoo pala yung mga haka-haka. Ang sa akin noon kay Mygz Molino, ha, ibabalik lang natin. Yung ang sa akin lang noon, ano, gumagawa lang rin ako ng opinion sa aking nasa isipan. Maka tayong tao, kaya may kanya-kanyang pag-iintindi din sa nangyayari. Now, yung ibang vlogger dyan, na-realize na nila. Uy, okay lang naman din nga gumawa sila ng opinion, reaction sa kanilang napapansin, sa kanilang obserbasyon dito sa social media. Okay lang, it's no problem. Di ba? Huwag kayong ano, huwag kayong maghusga agad ng tao na wala kayong pruweba. Di ba? Ganun lang po doon, mga ka-idol. Ang akin lang naman ngayon, ano, dahil magpasalamat na lang tayo, it's because of Mygz and Mahal na kilala tayo. Ganun lang po doon. Good vibes na lang ang gagawin natin through kay Mygz Molino. Hindi puro issue. Ganun, kasi ganun ang nangyayari ngayon. Lalo-lalo na lumabas ang Team Palaboy kay Mygz Molino. Lumabas na ang team ni Nora Bitalak kay sa team ni Mygz Molino. Parang nakikita ko sa mga live ng mga kaibigan ko, sila Ma'am Dawat, sila Ma'am Munihay, sa mga lahat ng kaibigan kong vlogger, ganun ang kanilang ano. Okay? Pero di ba noon, grabe din ang grabe ang defend nila kay Mygz Molino noon. Kaya dahil yun ang paniniwala nila din kay Mygz Molino. Okay? Ganun lang po doon, ano, mga ka-idol, mga ka-mixter, ano, kasi we are not perfect. Nagkakamali tayo. Ang sa panahon ngayon, pag understanding ng bawat isa. Intindihin din natin yung founder. Okay? Kung nagkasala man siya, kung yun talaga yung nasa isipan po ninyo na ganun si Mygz Molino, you forgive him. Okay?
Ganun lang po doon. Kasi wala naman siguro mapapala ang isang tao kung ipagpatuloy yung yabang at pride. Okay, naniwala na kayo na mga issues na binato sa akin. Ako, tumahimik lang ako kasi wala naman ako mapapala dun. At importante, hindi walang katotohanan. To prove na yung nagawa ng content sa akin noon, na they are liar. Di ba? Ang amin lang sana noon na dapat, ano, tanggapin ang pagkakamali. Hindi yung nagkamali ka na, gusto mo pang itama. Ganun po doon. Ngayon, kung ano man ang mga alitan ng mga nakaraang nakalipas ng Mamigs community, erase na yon. Dito na tayo sa buhay na si Mygz Molino. Okay, sa mga supporters ni Mygz Molino, mag-focus na lang kay Mygz Molino. Wag nang pansinin yung mga issue, hindi talaga maiiwasan yan. Oo. At least, ang akin lang naman, eh, nagamit nyo na ang pangalan ni Mygz Molino, nakilala kayo sa pangalan ni Mygz Molino, ay wag naman ganun paninira kay Mygz Molino ang gawin po ninyo. Bigyan nyo naman ng segue yung paninira nyo, oo. Wag naman yung below the belt naman na grabe. Dahil because of Mygz Molino, hindi kayo makikilala ng supporters niya. Wala kayong madadalang tao ng supporters ng Mamigs noon. Pasalamat na lang. Kahit paano, eh, nandun man lang yung word na pasasalamat kay Mygz. Because of Mygz and Mahal, nakilala ako, nakilala sila dahil sa anik na issue sa mga nag-invite. Actually, sa mga vlogger dyan, mga bagong vlogger na feeling supporters. Pero actually, hindi naman sila supporters. Ang dapat yung suportahan, yung nagbago, nagkilala mismo si Mahal, nandun na sila. Hindi kasi yung iba dyan, invite lang yan eh. Sariling interest lang din ang kinukuha nila dito. Huwag kayo magpatalo, the team of Mig and Mygz. Yun lang. Suportahan, ipagpatuloy po yung suporta kay Mygz Molino punto per segundo. Kung ano man mga issues sa mga nakaraan, kalimutan na lang yun. Oo. Kung totoo man yun, na ganun si Mygz Molino, oh, you forgive him. Ganun lang, magpatawad, hindi naman siguro masama. Hindi man siguro bawas ng pagkatao. Ha? Na humingi tayo ng tawad sa ating pagkasala, sa ating kapwa. And importante, marunong tayo humingi ng kapatawaran ng ating kapwa. Ganun lang po doon, ano, mga ka-idol. Kasi nangyayari ngayon, igwang grabe yung mga birada nila. Eh, wag naman ganun. Mga supporters ni Mygz Molino, go, go and fight, fight.
Suportahan ang buhay na founder. Kung na si Mahal, kung pagpatuloy yung suporta alang-alang man lang sa pagrespeto kay Mahal kaluluwa, espiritu. Because of Mamigs, nakilala nyo sila. Because of Mamigs, nakilala nyo ako. Ako, hindi ko gusto sana mawala ang Mamigs dahil doon ako nakilala sa Mamigs. Napamahal ako sa Mamigs, sa community ng Mamigs. Ang akin lang naman sana na wala sana may mangyari uling gulo. Hopefully, ngayon na natanggap ng karamihan na wala na si Mahal, patahimikin na natin yung kaluluwa ni Mahal. Ha? Bahala na lang yung mga community kung ipagpapatuloy ang grupo nila because of name of Mahal. Ganun lang po dun, mga ka-idol. Basta na founder of, even nandito ako kay Mygz Molino ngayon, mga ka-idol, I continue also to support Mahal. Especially, I respect also the Tesorero Molino, Tesorero family. Okay? Ganun lang po dun. Kasi ngayon, dito sa social media, lagi talaga yung kasama ang nega. Hindi puro positive, ano? Oo. Ganun lang po dun, ano, mga ka-idol, ha? At hopefully, sana maintindihan po natin. Suportahan uli natin si Mygz Molino. Huwag agad maniniwala sa mga hindi talaga maiwasan hindi magkaroon ng issue. Suportahan natin si Mygz Molino, punto per segundo. Hanggang dito na lang muna is my opinion reaction. Ang ating content, baka watak-watak ba ang community ni Mygz Molino dahil po sa Team Palaboy. Maraming maraming salamat again. This is Kuya SMB. Anyway, don't forget to subscribe this channel. This is Kuya SMB. Para sigurado, punto por punto, fact na fact, and full na full. Have a good day, everyone. Ingat, God bless. Mabuhay po yung lahat. Salamat, God bless. Labanan, huwag tayo magpatalo. Laban kung laban.